Tinapos sa isang pasabog na impormasyon ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang naging pagdinig ngayong araw ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones. Isiniwalat kasi ni Tolentino sa naturang pagdinig na kinontrata ng Chinese Embassy ang isang kumpanya na kung tawagin ay Infinitus Marketing Solution Incorporated na nakabase naman sa Pilipinas para magsilbi bilang kanilang troll farm.
Nagbayad ang embassy ng China sa Infinitus Marketing Solutions ng nine hundred thirty thousand pesos. Ang bangko, Bank of China. Bank of China for the activities mentioned in the contract, in the service contract. Mamaya po, ipapakita ko kung anong scope ng trabaho na, bin, na sa pinagbayarang ito para ma, ma, malaman din natin at ng ating mga kababayan na hindi ito simpleng kontrata. Ito pong kontrata at kabayarang ito ay pagyurak sa dignidad ng mga Pilipino. Pagyapak sa dignidad ng Pilipinas.
Ayon naman sa National Security Council, tukoy na nila ang mga kandidato na hinihinalang tinutulungan ng China. Bagamat nga tumanggi ang mga ito na sabihin ito sa publiko.
Uh, identified na rin namin yung mga kandidato na sinisiraan nila.
Identified na yung mga kandidato, sir. Sir,
Well, unang-una, lumabas na naman na sa, sa hearing kanina. Senator Tolentino, isa sa mga sinisiraan because of uh, his position on ano on the maritime zones law, yung mga ganon.
Anti-China. Yes.
Ayon pa kay Malaya, tinataya naman na aabot sa mahigit sampung influencers ang sangkot sa pagiging local proxy. Ang local proxy ay tumutukoy sa isang individual na nag-a-amplify o nagpapaingay palalo sa mga pahayag ng China. Umaasa naman din ito na bagamat malaki ang kalaban ng Pilipinas, ay hindi nga titigil ang mga Pilipino sa paglaban ng kanilang mga karapatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.